Wala pa. Yo, what's up guys? Nandito na naman ako. Oh. Ang sabi ng kasama ko, ako'y walang mata. <laughs> Sabi niya ngayon. <laughs> Trip ko lang kasi. Dex, halika. Bagay ba sa akin? Nandito na naman ang aking pagbibideo na kahit wala aking mga walang mata, ako'y ay bulag, bulag.
Andito naman ang what's up mga people, ang mga kuan, bulag.
Nabubulagan sa iyo.
Yeah.
Eh, joke lang. May mata ako.
Ha?
Pangit ko. Pag walang mata. <laughs> Para akong hold-upper.
Ayaw, magnanakaw ka.
O magnanakaw. <laughs> Anong ninakaw ko? Jollibee. <laughs> Oh, kaya
Ay.
malapit na ang aming uwian. Kaya video-video na naman kaming dalawang magkumare. Este, dati kumare siya. Ngayon. Ay naman pare. <laughs> Yo, what's up mga kumare?
Ko na.
Lasing ko na daw. Oh.
Alas 4 na pala.
Kaya video-video muna tayo ngayon. Kaya kami, alam mo kaya ako nag-video ngayon, Mars. Mars, kaya ako nag-video ngayon. Na dalawa lang tayo happy. <laughs> Dalawa lang kami. <laughs> Kami dalawa lang pumasok. Hindi naman malungkot, masaya. Kasi, dalawa lang kaming babae. Ay, ko sabihin. <laughs> Kasi, mabubuking. Ay.
Nagsabi ka na kanina.
Sa kanya, hindi ah.
Makita yan sa TikTok. Ah, sa, kuan, oh, hindi, wala pa pala yan.
Wala, wala, wala. Kaya, for today's video ay masaya na naman kaming dalawa kasi dadalawa lang kami pumasok.
Bukas, mas masaya.
Bukas mas masaya kasi may dalawa na naman kami inaasar buong maghapon namin kasi may inaasar na <laughs> kami dalawang burao.
Mga buraot.
<laughs> Kaya hanggang dito na lang. Bye-bye and I love you all. Peace out.